Mas pinili po ni Vice President Sara na magtrabaho na lang kaysa humarap sa House of Representatives sa isang budget deliberation na alam niya naman na ito ay scripted, planado. At kahit humarap pa siya, mga kababayan po natin, mukhang hindi na rin siya masaya na depensahan pa itong budget. Dahil mula sa 2 billion na budget at para mabigyan niya po ng serbisyo ang iba't ibang mga Pilipino po, yung mga Pilipino na hindi pinupolitika kapag lumapit sa Office of the Vice President. Abay, tinapyasan na nga po ito ng 1.2 billion at ang matira umano sa kanya ay 733 million lamang na ito ay para na lang sa opisina po ng Vice Presidente at pasahod, no? At wala na po yung mga serbisyo, no, na para sa ating mga ordinaryong kababayan. Napakaraming serbisyo po ng Office of the Vice President pero walang awa po na tinanggal ng mga congressman at nilipat po sa ibang departamento kagaya ng DOH at DSWD kung saan ito po ay personal na nagagamit po ng mga kongresista para sa kanilang political propaganda at personal interest. Ngayon, mga kababayan po natin, sa dami po ng gusto nilang gawing paninira, propaganda at kung ano-ano pa kay Vice President Sara, kasama na nga po ang panawagan nila na mag-resign, ang panawagan nila na i-impeach, no? Panawagan nila sa kapwa nila congressman na i-impeach itong si Vice President Sara. Hindi nila alam kung ano po yung kanilang unahin. Ngayon, nagkaroon sila ng press conference, no? Dahil hindi nga sila sinipot ni Vice President Sara dahil napakabastos naman talaga ang pag-uugali nitong mga congressman, lalo na itong batang ito, no? Na akala mo umabot ba sa 5 hanggang 6 na milyon ang kanilang boto? Wala nga po eh. Pero kay Vice President Sara na 32 million, abay gusto nilang questionin, no? At tanungin sa sinasabing respeto. Eh sila nga mismo, mga kababayan po natin, hindi marunong magrespeto sa ating Vice Presidente. Actually, hindi naman kailangan ni Vice President Sara ang kortesiya, pero yung tamang pakikitungo. Pero paano pa nga ba makikipagtungo sa kanila ng maayos itong si Vice President Sara? Isimula pa lang, no? Mayroon na silang plano at nalaman nga po ito ni Vice President Sara bago pa man magsimula itong budget deliberation. At ang kanilang ginagawa, yung nandun na sa proseso ngayon na para ayusin, mayroon na ring apila sa Supreme Court, itong 2022 na 125 million na confidential fund na para sa akin, ito po ay patibong na ibinigay mula sa Office of the President para talagang sirain, i-destroy po itong si Vice President Sara. Anyway, bigyan natin ng pagkakataon na pakinggan po itong mga kongresista na alam niyo na.
Still waiting, no, for the Office of the Vice President. So, mahirap naman po kasi sa parte niya, no, bilang budget sponsor. Eh, may mga katanungan po talaga na dapat yung sagot is manggagaling po directly sa head of the agency. So, with that, Hihintayin ho natin ngayong araw ng Martes, at kung hindi budget po ng Office of the Vice President.
And if tomorrow po hindi pa rin po umattend ang OVP or anyone from them?
If I just may add dun sa sinabi ni Congressman Jill, alam nyo kahapon talagang nakakaawa po yung mga miyembro ng Kongreso. Although talagang trabaho naman talaga namin yun, yung
Paano kayo nakakaawa? Putang ina, tibang-tiba nga kayo eh. Ang laki po ng kinikita nyo, ang laki po ng kickback nyo sa iba't ibang proyekto. Tapos ang gusto nila kasi ipalabas, mga kababayan po natin, na pinaantay daw po sila ng 17 hours ng Office of the Vice President. Pero hindi po yan totoo. Yan po ay malinaw na isang political propaganda lamang. Kasi ayon po sa Office of the Vice President, ito ay fake news. Dahil simula noon pa umano, September 16, 2024, ay ininform na ni Vice President Sara o yung opisina ng Vice President, no, itong si Representative Zia Alonto Adiong na kumbaga pinapaubaya niya na lang ang budget ng Office of the Vice President sa pamunuan ng House of Representatives. At nagsumite na ito ng mga dokumento at explanation na kailangang malaman ng kanyang sponsor. At nagpadala din po ng dalawang abogado itong si Vice President Sara bilang mag-represent ng Office of the Vice President. Pero dahil ayaw nila, kasi ang gusto talaga nila is si Vice President Sara ang humarap, hindi po nila tinanggap ang dalawang representante at ang kanilang palusot ay wala daw po umanong sapat na authorization mula sa Office of the Vice President. So ibig sabihin kung pinadala na po yan ni Vice President Sara, malinaw lang po na yan po ay otorisado niyang magsalita, otorisado niyang sumagot sa mga question na kailangan po nitong mga kongresista. Ay dahil obsessed sila na obsessed, no? Kasi ilang beses na po sila pinahiya ni Vice President Sara at wala po silang pagkakataon na siraan na to o ipahiya dahil palaban po itong si Vice President Sara. Ngayon, sponsor na lang ang makapagsalita, no? At wala na po siyang pagkakataon na personally na sumagot kung ano man po yung sasabihin nilang hindi maganda, kung ano man po yung question nila na dapat si Vice President Sara ang sumagot. So ito siguro ang nakita nilang pagkakataon na banatan po itong si Vice President Sara. Eh dahil ayaw ni Vice President Sara na maging parte po ng kanilang propaganda, mind conditioning sa publiko para siraan ito. Kumbaga ito na nga po yung parte ng mahaba nilang plano kung paano nila banatan, sirain sa publiko itong si Vice President Sara. Ngunit nakarating po kay Vice President Sara ang mga impormasyon na ito nga po ang kanilang gagawin. Kaya mas minabuti po ng Office of the Vice President na hindi na po humarap sa kanila. At ito rin po yung nakita ng publiko na dito po nila gigisahin si Vice President Sara at Mag-allegation sila ng kung ano-ano na wala namang katuturan, no? Lalong-lalo na po itong Makabayad Bloc na sila po talaga ang ginagamit ngayon nitong si Tambaloslos sa kanyang black propaganda, hindi lang po against kay Vice President Sara, pati na rin po, no, kay PRRD at ilan po sa mga kaalyado ni PRRD. Ang daming problema po ng ating bansa, isingit lang po natin ito mga kababayan dahil napag-usapan naman po yung budget, no? Ang daming problema ng ating bansa na dapat solusyonan. Kahirapan, mga batang nawawala, yung problema po sa kawalan ng trabaho at yung pag-i-encourage dapat ng mga investor sa ating bansa. Pero sa nangyayari ngayon, mas inuuna pa po nila itong pamumulitika dahil si PRRD ba tatakbo na senador? Kaya ngayon minamadali po nila ang Quadcom. Si Senator Bato, re-electionist, si Senator Bong Go, kaya ito po, no, pilit nilang sinisiraan, kinukunik sa isyu ng droga, EJK at POGO. So yan ngayon ang mga isyu. At si Vice President Sara naman, pilit nila sinisira sa 125 million na umano'y confidential fund na may disallowances na ngayon ay inaasikaso po ni Vice President Sara para malinawan po ang COA na tama po yung ginastusan. No? Disallowances, ibig sabihin walang nawalang pera, nandyan ang pera. Ngunit base po sa memorandum umano ng Commission on Audit, abay hindi daw po tama yung ginastusan, which is nagkakahalaga ng 73 million. Pero ang pag-uusapan natin kung pera lang man, no, may mga flood control po na hindi na-implement na ang arawan po na ginagastos kung i-divide po natin sa isang taon ay 1.4 billion. Pero hindi po nila iniimbestigahan, hindi po nila yan na sinasa publiko. Bakit? Eh, dahil lahat po sila posible nakikinabang dito sa flood control, mga kababayan po natin. Pero ang Pilipino ngayon, napakatalino na, no? Bago pa man kasi yung mga ganito, nagsalita na po itong si Vice President Sara. Which is tama lang, no? Naunahan sila ni Vice President Sara para ibulgar ang kanilang masamang plano laban po sa ating Vice President. Na alam natin na simula pa lang ng nanalo ay binakbakan na nila ito. So sila mismo ang sumira kay Vice President Sara at sino yung nasa likod nito? Si Tambaloslos. Sino yung nasa itaas? Si Tambaloslos. Alam niyo na po yan, mga kababayan.
Eh, dire-diretso po yung trabaho dito sa House. Siyempre, napaka-importante nga po nung na-highlight na exercise ng budget deliberations. Eh, clear naman po sa statements ko from previous na press cons na hindi namin napag-uusapan yung impeachment.
O, di ba? Hindi po nila napag-usapan ng impeachment, pero pilit nilang binabanggit. Nakita nyo, no? Yung kanilang diskarte, propaganda, mind conditioning. Lagi nilang sinasabi na hindi pinag-uusapan ng impeachment, pero lagi nilang binabanggit. At ang napapansin ko dito, I don't know kung ganyan din po yung napapansin nyo mga kababayan, Pati po yung nandyan na mga mainstream media na humaharap, nagki-question, parang ano rin sila, scripted din. Na alam na po nila kung ano yung dapat nila itanong para maungkat ang isyo at painitin ang painitin ang isyo. Just like for example, sa pagre-resign ni Vice President Sara, sa impeachment, no? Tapos ngayon mayroon pa silang mga allegation na umano'y si Vice President Sara nag beach lamang, no? Samantala may iroong daw pagdinig sa kanyang budget, no? Mayroon daw budget deliberation na hindi niya pinuntahan. So para sa kaalaman ng lahat, no? Sabihin na po natin, habang dinidinig po ang budget dyan o habang binabatikos nila itong si Vice President Sara, hinahanap nila, si Vice President Sara po ay nagtatrabaho. At imbitado po siya sa mga event, dumalo ito sa mga event, at naging key speaker po ito, mga kababayan po natin. At ang pagpaligo niya muna sa beach, sa dagat, ay araw po yun kung saan wala pong pasok ang ating Vice Presidente. At saglit lang umano ito naligo, o siyempre, alangan hindi na maligo yung ating Vice Presidente, no? Kailangan niya rin lumusong sa dagat, na-promote din po yung beach na yan. So, may magandang nangyari. Pero wala po siyang inagrabyado o wala po siyang pinabayaang trabaho dahil ang araw na yon ay day off po niya. Oo. Alam mo na, gusto lang nilang may masabi na hindi maganda sa ating Vice Presidente. At ang mainstream media sa ngayon na humaharap dyan, sumasama sa kanilang press conference, mukhang obvious na obvious po na ang mga tanong ay scripted at gusto lang talagang i-gaslight ang mga issue at allegation po nila laban kay Vice President Sara. Ang tanong, may maniniwala pa ba sa kanila? Mayroon siguro, yung mga trolls, no? Yung mga bayaran. Pero kung matino ang Pilipino, hindi mo na kailangan maniwala dito dahil kita po natin ang trabaho ng Vice President. At ang allegation po nila na betrayal of public trust, saan nangyari yon? Dahil unang-una, sila naman po ang gumagawa ng isyo. Sila naman po ang number one na naninira. Mayroon pa nga sila stick to the plan na sinasabi na kung saan nabisto rin po ni Vice President.
At yun nga, ipinagpaliban yung budget niya kahapon. Tapos kung totoo man, malalaman natin na siya ay naliligo sa beach, nagbi-beach, no? Nagpapakasarap. Samantalang yung mga tao dito sa Kongreso,
Di ba? Narinig niyo yon? Naligo sa beach, nagpapasarap, samantala daw sa Kongreso, nagantay sila ng 17 hours. Excuse me, Mr. Congressman, no? Walang pasok ang pagpaligo ni Vice President Sara. Linggo ba pumasok ba kayo? Nandyan ba kayo sa Kongreso noong linggo? Araw ng Lunes, habang binabanatan niyo siya, pinapanood kayo, siya naman ay nasa trabaho. No? Ginawa niya ang kanyang tungkulin bilang Vice Presidente na humarap sa publiko at magsalita sa mga invitation na kinakailangan siya po ang magsalita. So ngayon, kung ano-ano po yung inyong allegation. Kaya wala nang tiwala si Vice President Sara. At alam ko, no, kung hindi kayo hinarap ni Vice President Sara, Sa Senado ay haharap si Vice President Sara dahil doon nararamdaman niya na nirerespeto siya. Hindi bilang isang Vice Presidente, hindi bilang isang Duterte, kundi bilang isang kawani ng gobyerno at dapat, no, bibigyan ng respeto ng kapwa niya po, empleyado ng gobyerno. Pero kayo, wala po kayong respeto. Wala po kayong respeto sa binoto ng 32 million. Kaya ang kakapal ng inyong pagmumukha na ipanawagan na siya mag-resign o gagawa kayo ng gimmick, gagawa kayo ng paraan para siya ay ma-impeach. Alam ko ito ay propaganda, parte po ng impeachment, no? Para lang sabihin nyo na nagtatrabaho itong inyong amo na si Martin Romualdez. Para sabihin lang na maganda po itong si Bangag, magandang ginagawa ni Bangag. Dapat si Bangag ang ma-impeach. Napakaraming problema po na ginawa niya sa ating bansa. Ngayon, trending na trending, na bininta niya po yung 25 tons na ginto na reserve ng Pilipinas. Saan napunta ang pera? 118 billion, saan po ito napunta ang pinagbintahan? Hinugot po yung 90 billion mula sa pondo ng PhilHealth. Saan ito napunta? No, mayroon po tayong 30 million na umano'y advance na renta, 30 million or 30 billion whatsoever, no? Advance na renta po ng San Miguel Corporation sa NAIA. Napakarami. Ano ang pinaggastusan ng unprogrammed fund? Napakarami pong dapat ipaliwanag. Ang party-party na ginagawa niya sa Duran, ang 5,500 na flood control. Yan ang dapat i-impeach. Huwag niyong i-mind conditioning at siraan ng siraan si Vice President Sara dahil hindi kayo hinarap. Dahil unang-una, sabi nga ni Vice President Sara, kayo na ang bahala sa aking budget. Dahil alam niya naman eh, no? Nagdeklara na kayo na gusto niyong tapyasan, tapos ngayon, pipilitin niyo pa na humarap para makapaghiganti po kayo, para mapahiya niyo. No way, hindi po yan gagawin ni Vice President Sara.
Kaysa dumalo po dito sa pagdinig sa kanya pong budget. So I guess it's the Filipino people. It's up to them, no, to judge the Vice President.
Nagdesisyon na ang sambayanang Pilipino na tinawag na kayong mga kangaroo court. Tinawag na kayo na House of Crocodiles.
Yun na lang po siguro ang mga reaction ko po dyan.
You're asking her to resign.
Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong duties and functions as the Vice President, we can ask the Vice President to step down.
Kayo po ang hindi interesado sa posisyon ni Vice President Sara. Hindi na po kayo interesado na siya po ang maging Vice Presidente. Nakita nyo ba? Si Vice President Sara puro trabaho, trabaho ng trabaho. Alam niyo yung difference? Si Vice President Sara puro trabaho, kayo nagtatrabaho kasabay ng pamumulitika.
Hindi po trabaho ni Vice President Sara na humarap sa inyo dyan para bastusin nyo lang, no? Masasayang po yung kanyang oras. Ilang oras siya upo dyan? 8 hours? Sayang po, napakaraming dapat gawin pa ni Vice President Sara, no? Na unahin pa kayo, na kayo ang purpose nyo ay para sirain lang po siya. Ngayon, ang kapal ng mukha nyo. Ilang tao ba yung bumoto sa inyo? Umabot pa kayo ng milyon? At kaya nyo bang tapatan ang 32 million na bumoto kay Vice President Sara para bastusin siya? And palagay nyo, mas sino yung pinagkatiwalaan ng sambayanang Pilipino? Kayo o si Vice President Sara? Obviously, si Vice President Sara. Ano pa yan ha? Partida pa yan. Dahil kayo, kaliwat kanan, araw-araw, halos hindi na kayo makatulog, no? Pati weekend, nagpapa-interview po kayo sa mainstream media para sirain itong si Vice President Sara. Pero pagdating ng survey, mataas pa rin siya. Ano pa yan ha? Sabihin natin partida pa. Dahil itong mga service agencies or companies na ito, halata po na binabayaran po sila. Imagine mo, ipapalabas nila na mataas yung trust rating ni Bangag. Paano naging mataas? Eh, wala naman siyang ginawang maayos. Walang proyekto, walang major project. Yung pinangako niyang bigas, pinangako niyang continuity, yung war on drugs, walang ginagawa. No? Yung pangako niya na itaas ang ekonomiya, walang nangyayari. Lalong tumataas ang bilihin, hindi tumataas ang ekonomiya. Di ba? So anong dapat gawin ngayon? Tapos malalaman po natin nagbebenta na ito ng ginto. So patunay lang na talagang bagsak ang ekonomiya at wala na po silang mahuhugot na pera. At ito pa ha, isa sa pinakamatindi, no? Inamin mismo ni Representative Quimbo na kailangan pa pala nilang umutang ng 2.4 billion para mapunuan ang budget, no, na 5.7 trillion ngayong 2024. So ibig sabihin, nagkaroon po tayo ng budget, nagkaroon ng GAA na 2.7 trillion, tapos wala pala kayong pera. Tapos mas inuna nyo pa ba yung unprogrammed fund? Kasi napakaraming pera na hindi alam ng sambayanang Pilipino kung saan napunta. So siguro, i-encourage nyo siguro, no, ang inyong pamunuan, ang inyong presidente na isa publiko kung saan ginagastos ang pera. Dahil kung pag-uusapan is accountability, transparency, dapat i-scrutinize ang budget ng bawat ahensya ng gobyerno. Palagay ko dapat nyo isa publiko saan nyo ginastos ang inyong budget. No? Napakalaki ang insertion nyo. Hindi alam ng Pilipino yan. Hindi alam ng ibang ordinaryong Pilipino. Dahil hindi po ito tinatalakay sa iba't ibang mainstream media. Otherwise, kay Ted Failon lang. Yung mga insertion nyo, noong 2023, may insertion po kayo na 11 na billion. No, hindi kasama po sa National Expenditure Program. Pero nung GAA, pinasukan nyo. No? Ang isang presidente naman na hindi nagbabasa, perma lang ng perma.
2024, ngayon, dinagdagan nyo ng 12 billion ang inyong budget. Wala pala tayong pera, di ba? Kulang pala tayo ng pera. Pero bakit nagawa nyo pa mag-insert ng 12 billion? Gusto nyo pang mag-insert doon sa, in-insertan nyo pa pala ng 26 billion para doon sa AKAP, sa DSWD. Mayroon pa kayong in-insert umano sa DPWH. Napakarami yung mga pinag-i-insert na budget na hindi naman kasama, no, sa National Expenditure Program. At ang budget na yan, ang House of Representatives umano ang may control, which is galing mismo yan kay Vice President Sara. So wala tayong pera, bakit kayo insert ang insert? May pambili ng Rolex, no? May pambili na expensive na sasakyan, no? May pambili ng mga mamahaling bags ang mga kongresista. Pero yung mga nasasakupan, ang sambayan ng Pilipino, nagtitiis sa baha dahil hindi po na-implement ang 5,500 na flood control. Kaya siguro sa mga kababayan po natin, bago tayo maniwala, ano, sa mga napakasinungaling, number one po na sinungaling na mga kongresista, no, ay siguro mag-research muna tayo, no? Titingnan natin kung ano po yung ginagawa ng mga ito. Ano na ba yung dapat nilang ipagmalaki na ginagawa nila sa sambayan ng Pilipino? Bakit nila ngayon tinatarget ang mga Duterte? Bakit nila tinatarget si Vice President Sara? Hindi po tatakbo sa 2025 si Vice President Sara. At sa 2028, hindi pa po nakapagdesisyon itong si Vice President Sara kung tatakbo siya sa pagka-presidente. At ayaw nga ni PRRD na tumakbo siya sa pagka-presidente. Pero hayaan po natin na ang Pilipino ang magdedesisyon. Huwag niyo po pangunahan, no? May pa-step down pa kayo, may pa-impeachment pa kayo. Go, gawin niyo. Zero, zero budget niyo si Vice President Sara. Go, hinahamon na po kayo ni Vice President Sara. Pero hindi kayo haharapin para bastusin lang siya. Mga kababayan, ito lang po yung ating panibagong update. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.